Bakit walang tamang irigasyon ang mga kanal natin doon? Ngayon, ang nangyari mga kababayan ko, gumastos ang gobyerno ng fifty-one billion pesos, walang nangyari. Baha pa din, umaapaw ang kanal. Ano pinagawa nila? O eto na, mga kababayan. Si Buday, umintrada. Umintrada si Buday, eh, nagmagaling eh. Nagmagaling si Dora. Yang mga kongresista na yan. Ganito, ganito, ganyan yan. Gumagamit ng ganitong pondo yan. Kasi gusto niya kasi, gusto niya kasi tirahin si mga kababayan ko. Kaya't balikan natin. Tandaan ninyo. Tandaan niyo ito, babalik sa kanila yan. Ito ang tanong. Bakit mai-involve sa mga flood control issue? At yung mga flood control na hinahanap natin, mga kababayan ko, is way back twenty sixteen, twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty four, twenty nineteen, twenty twenty, twenty twenty-one, and twenty twenty-two. twenty twenty-five pa lang. Kailan ba naupo si bilang House Speaker? Di ba twenty twenty-two? So yung twenty sixteen onwards hanggang twenty twenty-two, mga kababayan, twenty twenty-one, is ang namumuno, mga kaalyado nila sa Congress. Si si sila, ano, yung mga namumuno. Tama? Naalala ninyo? Yung mga namumuno na yan. So, ibig sabihin nito, dapat bang balikan ni dapat ang bakbakan ni yung dating House Speaker? Dapat bakbakan niya yun. Yun ang dapat bakbakan niya. Bakit, mga kababayan ko? Sapagkat, yun ang may alam ng sikreto ng mga flood control issue na ghost project. Bakit? Mga kababayan? Kasi aprobado niya eh. Kung babalikan natin yung uh, flood control issue doon sa Bulacan, that is twenty seventeen. Who is the House Speaker? Sagot? Hindi. Sino? Yung palpak na dike, yung mga palpak na project ng flood control dito sa parting Obando. Sino ang House Speaker? No, mga kababayan, hindi. That is twenty nineteen.